Dahil hindi naman natin alam ang totoo dahil all of these are alleged.
Alleged.
Oo.
This is not yet verified, so we will just base our SOCO reenactment.
To the files of the internet.
This is inspired by true story.
Yeah.
Inspired by true stories.
<chuckles>
Yeah.
Ay, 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 ay! Yahoo!
Bombo!
Scene of the KoolPals Operatives. Nakatira sa CDO o Cagayan de Oro City ang magjowang papangalanan nating Andren at Jovelyn. Si Andren at Jovelyn ay isang college students.
College.
College. <laughs>
Bumbo!
Yahoo! Ay, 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 ay!
Na nag-aaral sa isang universidad. Si Andren at Jovelyn ay masayang masaya bilang magjowa. At isa pa dito, sila ay kumakandidato rin sa mga pageant, sa mga universidad dahil sila naman ay magaganda at gwapo.
Ah, okay. Kala ko sa SK eh. Oo nga. Oh, ganda mo ah.
<chuckles>
Balik mo yung compliment.
Oy, gwapo mo ah.
Siyempre. Kaya nga bagay tayo.
Pageant tayo.
Pageant, pa-pageant ako, Mr. Ano ko eh.
Sweet na sweet ang dalawa at lagi silang nahuhuling nagpi-PDA sa school.
<laughs>
Akala ko pinggir.
Hindi yun.
Tangina.
Pwede ba tanggalin mo muna yung ano, daliri mo na yan?
Ano ka ba kasama sa posing ko yan?
Eh, kasi tumatama dito sa ano ko, tagiliran, nakikiliti ako.
Model ako. Hindi, mag-live selling tayo. Halika.
Hello! Kumusta po kayo?
<chuckles>
Shoutout po dyan sa bili-bili-bili po kayo. Ano ba bebenta natin dito?
Pamain lang.
<laughs> Pero lingid sa kaalaman ng nakararami, may tinatagong sikreto ang couple na ito. Dahil si Jovelyn ay kabit ng isang pastor.
Jovelyn, kamusta ka naman?
Ha? Yes, Daddy.
Naalagaan ba mabuti ang baby ko?
Siyempre naman, Daddy.
Gusto ko lagi kang maganda.
Siyempre naman, Sugar Daddy. Sige na, baka ano, may gagawin ka pa dyan, Sugar Daddy. Pakiayos naman yung mga ano, yung mga kalat-kalat dyan. May gagawin na ako dito.
See you soon, sweetheart.
Ang totoo lang niyan ay mas mahal pa ni Jovelyn ang pastor dahil lagi itong kinikilig kapag dinadalhan pala ito ng bulaklak tuwing ito ay may event.
Daddy Pastor, ano na naman tong ano, dinala mo? Bakit ang bango-bango-bango-bango naman itong dinala mo?
Siyempre para sa'yo yan, kasing bango mo yan eh.
<laughs> Alam na alam mo talaga yung pabango.
Parang alam na.
Napakaswabe ni pastor.
Parang ano to ah. Siya talaga yung pastor ah.
<laughs>
Alam mo talaga yung pabango ko, yung Santan Delight.
<chuckles> Actually, Satan yan.
<laughs>
Satan delight.
Medyo nagge-gain ka, sweetheart, ng weight.
Ano?
Parang medyo nagge-gain ka ng weight.
Ah, ganun talaga. Siyempre, ikaw kasi love na love mo ako. Lagi mo akong pinapakain.
At lagi daw palang dinadala ni Pastor itong si Jovelyn sa kondo.
Ha? Ano ka ba? Lagi mo na lang ako dinadala dito sa condo na to.
Siyempre, gusto ko tambarurutin dito. <laughs>
Ano ba? Nandito pa tayo sa lobby.
<laughs>
Pwede ba doon na lang yan sa elevator?
Sige.
Ang nakakagulat pa rito ay alam pala ni Andren ang nangyayaring ito at okay lang sa kanya dahil ang perang ibinibigay ni Pastor ay ginagamit nila pang date.
Susunod na date natin, sigurado makakapag-Jollibee na tayo nito.
<laughs> Alam mo, gusto ko nga magpasalamat kay Pastor Daddy.
Yan.
Kasi dahil nakaka-extra rice ka dahil sa mga binibigay niyang pera sa akin, no?
Yan. Sigurado go large tayo dito sa price.
Siyempre naman, kuya, go large mo na yan!
<laughs>
Umabot na raw sa puntong naka-1 milyon na ng bigay si Pastor kay.
Wow! Ibig sabihin, habang buhay tayo kakain ng go large.
Go large mo na yan! <laughs>
Oh.
Pero habang tumatagal ang kanilang sitwasyon ay unti-unting nagsiselos na si Andren kay Pastor.
Oh, sinasabi ko naman sa'yo eh, bakit ka ba kasi nagsiselos?
Hindi!
Alam naman natin yung setup niya.
Hindi! Wag mo ako kausapin.
Teka na, etong, yung mga, di ka ba
Hindi! No! Hmm? Hindi kita, I don't hear you. Persona non grata ka sa kwarto ko.
Okay, yung,
Kaya naman pumunta na lamang si Jovelyn kay Pastor para mag-console sa kanya.
Tutulog na ako.
Pastor?
Oo, ba't ka umiiyak?
<laughs>
Putang ina.
Tangina talaga.
Ba't umiiyak ang baby ko?
Kasi, buti ka pa, pinagsasalita mo ako.
Parang malaking babae ko.
Ha?
Nakikinig ka sa akin, Pastor. Pagdasal mo ako.
At nagdasal ang dalawa
Tangina mo.
sa kwarto.
Sige na. Lumuhod ka na.
Ganito po. <laughs>
Ang pangit ng itsura na nakikita ko. Ba't ang pangit ng itsura niya?
So, ganito po ba gagawin ko?
Yeah. Ang gusto ko sa'yo, good girl.
Ano pong gagawin ko dito sa basketball? <laughs>
<laughs> Iba yata ito. Magti 3 points.
Itabi mo lang yan dyan. Itabi mo. Mamaya gagawin.
Ito pong rug.
Eh, ilatag mo siya mabuti para hindi rin naman lamig yung likod.
Ito pong missing puzzle.
Pwede ba, ano, i-narrate mo lahat na andyan para sasagutin ko na isang sagutan na lang.
Golf ball! <laughs>
Itabi mo doon sa basketball, putang ina ka.
Toothpick!
O, hinahanap ko yan. Saan mo nakita yan? <laughs>
Ito pong llanera! <laughs>
At nabanggit ni Jovelyn ang nangyari sa kanila ni Andren kay Pastor.
Daming kalat. Ganito po kasi, no, Pastor, Daddy.
Ano segue yan?
Eh, away po kami ng jowa ko.
Bakit? Sinaktan ka ba niya?
Hindi, pero hindi niya ako pinagsalita. <laughs>
Anong gusto mong gawin natin sa kanya?
Pwede bang di ako ituloy?
Sige na. Kahit ano para sa baby ko.
Ginagawa po ng mga librarian yung ganito?
Umiihi?
Hindi!
Iihian kita?
Hindi! One word?
Forward.
One word.
English! Word! Tagalog na lang! Medyo mahina ako sa English. <laughs> One word! Tagalog.
Okay. Ah, alam ko na, alam ko na. O sige, ako nang bahala. Kumalma ka lang dyan, ako nang bahala. Ako nang bahala.
At inutusan ni Pastor ang kanyang longtime friend na si Danilo.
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 <laughs>
May mangyayari masama.
Saan galing? Saan galing impyerno?
Putang ina, may mangyayari masama.
Parang lumabas sa apoy eh.
Putang ina.
Demonyo ka, Danilo.
Parang pwedeng ikaw nang tumrabaho niya.
Ako dyan dahil wala kang utusan eh.
Kaya mo ba?
Oo. At bukod sa pagwawalis eh.
Maaari ko bang malaman kung anong gagawin mo sa kanya?
May dalawang bala pa ako dyan eh. Sa para sa kanya at kung mahuli ako para sa akin yung isa. <laughs>
Siguraduhin mo malinis yung trabaho.
Linis, mag-aalkohol ako.
At pinuntahan ni Danilo ang kanyang target.
Dito ka lang, Yoka ba? Itatali lang kita sa aratilis. Yan. Tatanggalin ko na yung tali mo kasi nakita ko na yung target natin. Eto na. Huy! Hangal!
No! Oh!
Dalawa lang yung bala.
Yan, nakatakas ako eh.
Nagamit yung dalawa. Nagamit yung dalawa. Nagamit yung dalawang bala.
Two bullets.
Nagamit yung
Two bullets. Used all of it.
Alam mo na.
Paano pag nahuli ka?
<laughs> Alam mo, hindi tumama yung isa. Kasi ang bilis lang eh.
Nako, pag nahuli ako, pipilipitin ko sarili ko leeg.
At biglang dumating si Jovelyn. Nakitang nakahandusay si Andren.
Hindi po ba siya to? Wait lang. Akala ko siya.
Buhay pa si Andren.
Hindi pa ako patay, ayaw lang kita kausapin.
Adren!
Bay, wala, wag.
Ano lang yan?
Wala, galit pa ako sa'yo. Huwag mo ako magsalita dyan.
May tama!
Naiirita lang ako pag narinig yung boss mo. Wag na.
Dumudugo yung...
Ano ba ang kulit, putya?
At tuluyang namatay si Andren. At yan.
Hindi pa ako patay, ayoko lang siya kausapin. Kupal siya. Kupal ka.
At namatay na talaga.
Hindi, ayoko lang talaga siya kausapin. Napakasamang tao mo.
Adren!
Napakasamang tao mo.
Magpahinga ka na! Magpahinga ka na!
Sama ka, ayoko sa'yo. We, we.
<laughs>
At
Adren!
Wala, dito pa rin ako.
buhay pa rin. Buhay pa rin.
Oo. Ayoko lang siya kausapin.
<laughs>
Masamang tao siya.
Pahapyawan natin saglit yung mga anggulo. I-assume na lang natin na totoo. Hindi natin alam kung ano yun.
Hindi totoo to.
At yan. <laughs> At yan.